No, bueno, bien, bien. Ah, bien, buena mano, por favor.

i passou Ten check. Ten check. Ten check. Oh my god, ela passou. Ten Ten, ten, ten.

pier sinasalaksak pinasa pak 13 18 pasok 19 warning three for penalty tao tayo tao na tayo <slaps> Ay! Ganda ng dalaw nila. Oh, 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 oh labang. Ay! Bado! Ay! Pinapitan. Bado. Yeah, yeah. Tapi tak ada

Ay, paso. Jot, Marti, Jot mana? Marti, bintin, bintin lang lima. Eh, no, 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 no. na Abu Gado, Fifty seconds to play. Ay, ay. ay. Pa rin 5 Counted Awak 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 10 Ay nashoot 5 Ay nashoot 8 5 3 Oi Joshua. Joshua. Ay, Joshua. 100% from the yung press nila. Oh my god. Ay, wala.

Ah, Nasa condition si Joshua 8 ang lamang ng pan Nasa-condition si Joshua ngayon Ay Ay Anong Allah

4 minutes, 24 seconds. Ay, Pumaso. percent from the pre-throw. <ographics> right the free <important> This is the this mm -hmm. game. Uh -huh. 34 2 minutes and 54 for the second quarter. 34 all. Ay! Double kill kayo! Ayan! Oto Ay! Normal Normal lang. Kailangan maganda. Dalawa. Dalawa.

Panthers uh -huh. uh -huh. <saladullen Kollateril statistically> ay. Lalaidan 3rd quarter. Lamang pa rin ang pantok. Pasok pan. pa para dalawa lang. Cebu oh, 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 oh. Okay, dalawa na lang, dalawa. Dalawa. 3rd quarter pa.

Hunters. Ay! Ikot, ikot. Ay, sumut pa din Baba, baba. Forty seven. Bugado! Wala pa din! Jewel, wala! Oh my goodness! Yere! Ayan na naman! Ay! Tres ulit! Tawin na sila! Martin! Ebin. Nasa kay Moong, Moog. Pasok. B60. 4453 oh, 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 oh. Martin. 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 Nasa kay Kevin. 4. Kevin. Martin. Martin.

ay tuloy na. Ah, steel Oh, tatlo. Tatlo pang kalamangan niyo. 3 points. Ay, oh. pumasok. Balik, balik, balik. Mirador, Kevin, balik mo. pinasakit guagas, Kevin Lee. Kevin, sinalaksak. Ay. Good. Joshua. Ay! Bakit ka? Basket. How? Shoot mo. Joshua. Okay. Paso! Isa na lang. Isa na lang. Pwede, Gino. Shoot. Ay! Nice. Deadlock. Oo. Oh. Deadlock. Deadlock more. Box out. Tie na, tie. Tie, balo lang tayo. Ay, Oh, lamang na kayo, isa. O, isa kayo. Shoot. Nice, Will. Oh, lamang kayo, dalawa. 56, dalawa. Ay, ay, ay. Oh, sana lang. Nice! Dalawa! Ah. Nice. Dalawa! Ay! Oh my God! Buntik na naman. Ay! Kaloy! Muog! Oh. Ay! Tres! Yan na maligalig ng mga bantayan nila oy Wala. ay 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 pasok ay! pasok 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 tira! pasok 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 67. Kevin. Okay. No, oh. okay, okay. serve oh, yeah. okay. uh, oh, okay. shot yan pito

La. Josua. Mog. Ay, ada Mangkayo we. Oke. 7-2. Panthers. Tumira 3, Pinasa, kay Martin. Otoman, tumira, okay. masok! 7366 tayo. Ay! Ayan, si Martin. Okay, Moog. Ay, nako moog. Martin. Oh, okay. Oy, shoot. Good. Good. Oy, pasok. Oh, sumasalaksak ang Panthers. Panthers. Hop, oh, muntik na. Ay, ay, ay. Inikot siya. Inikot niya. Yeah. Wale. Ay, pasok. Baba, baba, -ba, kunin mo na yan. Taksan, kunin mo na. Kaya. Ay! Oh my God! Ay! Pasok! Apat na lang! Four minutes on third quarter. Pipin to shoot. Ten to shoot. Ayan na, ayan na, ayan na. Mapa seconds na kayo dyan. Kevin! Three. Nice Ay! Si Joshua! Ganda ng laro ni Joshua ngayon. Ah. Anim, anim. Anim, anim. Bimini si Abogado. Oops. Si Abogado. Uy. Ay! Ay! Nakakres si Mohom. Ay! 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 Nakuha ni Otomar.

Nalte. 1 minutes and Nalte. Nalte. 9 seconds, seconds. Yeah. Shoot! Oy, shoot! oi shot sapa Shoot! oi shot Sinutnya niya, trines niya! Wala! Abogado, bimbi! Mom! Um, si abogado ulit! Oh, sinasalaksak na abogado! Paso! Abogado! Oh, three points mo! Oh, wala pa din! dol oo tres oh nakatres na oh, 14 pa yan. bala kayo diyan na, na nila nila ang flames 86 8674